Nakatakda nang ilalabas ng Commission on Elections sa susunod na linggo ang Implementing Rules and Regulation o I R R para sa kauna-unahang parliamentary election sa B A R M M ngayong twenty twenty-five. Sa eksklusibong panayam kay COMELEC Chair George Garcia sa kanyang pagbisita sa Maguindanao del Norte, sinabi nitong na-promulgate na ang I R R nito lamang nakalipas na dalawang linggo. Subalit may mga nakita pa umanong mga kailangang i-edit, katulad na lamang ng mga grammatical error at iba pa. Ang I R R ay siyang magiging libro kung saan nakapaloob ang mga nilalaman na mangyayaring halalan sa darating na May twenty twenty-five elections kung saan magaganap ang kauna-unahang parliamentary election sa B A R M M hanggang sa usapin ng accreditation ng mga partidong sasabak kung saan inaasahan ang deadline ay mangyayari sa katapusan ng Oktubre nitong taon.
Last two weeks ago pa yun, promulgated and published, will be uh, by next week.
But it will be released, made public only when it's fully edited?
Yes. So, tapos na ng editing by two weeks na din nag-edit yung mga lawyers namin. Para naman medyo maganda kasi planchado. Para walang uh, masabi.
Oh, kasi medyo delayed na yung time frame, di ba?
Delay. Yeah, uh, kinakailangan para sa filing pati ng accreditation.
There's supposed to be a deadline for April, di ba? Accreditation. So, anong nangyayari nun?
Yeah, okay lang naman dahil doon sa accreditation, magmamadaliin naman namin lahat yung sa accreditation process nila dahil in the first place, ang talagang pinaka pinaka-importante at crucial na period natin yung October because that's the filing of the candidacy.
Yes, uh, filing.
So sana, bago man lang mag-August, maging maliwanag na ang lahat sino yung pwedeng makatakbo, at least sa political parties.
Nagbigay din ito ng komento sa katatapos lang na isinagawang plebisito nitong Sabado sa Special Geographic Area kung saan lumalabas na nagkaroon ng eighty-two percent na voters turnout. Nagtala ito ng seventy-three thousand na mga nakaboto at landslide na naipanalo ang yes na hudyat sa pagbuo ng walong bagong bayan sa B A R M mula sa Cotabato Province Special Geographic Area. Nagkaroon lamang ng two hundred seventy-three na bumoto ng no. Pero ayon kay Garcia, mas may malaking hamon umano na dapat kaharapin. May mga pangako umano dapat matupad sa taong bayan.
Binigay ko yung challenge sa ating Bangsamoro sa pangunguna ng Chief Minister natin. Ang sabi natin, hindi sapat lang na nanalo tayo ng yes. Uh, siyempre, umaasa yung seventy-three thousand, kailangan patunayan nila na tama sila sa pagboto ng yes. At siyempre, para naman mapatunayan nilang mali yung two hundred seventy-three. So, ito ay simula, may mga challenges pa katulad halimbawa ng pag-create ng probinsya. At number two, yung mga pangako na kailangan matupad. Hindi naman sapat na sila ay makakaboto lamang. Oh, yes.
Before June thirty next year.
And but hopefully, sana yung ating Bangsamoro parliamentary election, sana ganyan din. Uh, although alam natin, iba yun kasi nga may mga may mga political uh, politicians na matagal na rin nasa panunungkulan, and then syempre magkakalaban yung mga nasa Bangsamoro. Medyo, uh, kaya ang focus namin talaga dito sa Bangsamoro.
Samantala, ang United Bangsamoro Justice Party o U B J P na partido ng Moro Islamic Liberation Front isinumite na sa COMELEC ang resulta ng isinagawang matagumpay at mapayapang plebisito sa Special Geographic Area. Ibinigay nila ang kanilang report sa Camp Darapanan, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte kung saan bumisita si Garcia. At bilang paghahanda at patuloy ang kanilang Registration Anywhere program ng kanilang partido bilang bahagi ng paghahanda sa darating na halalan. Mula dito sa Cotabato City, ako si Ferdinand Cabrera ng Kutang Bato News para sa Newsline Philippines. Stay safe!